Sa tagal nga nitong nagsisirbisyo sa publiko, napakarami na ang nakakilala nitong lugar na to. Kaya ito'y dinudumog ng tao. Kaya pala ito'y hindi nababakante sa mga parokyano dahil sa baba ng presyo nga nito. Hayaan nyo munang ipakita ko sa inyo ang lugar na to sa mga taong hindi pa nakapunta rito. Sa nakapunta naman dito, kayo na ang nakasaksi nga pala kung gaano nga kaganda to. At sa presyo at presyo, depende sa package deal na kukunin nyo. Pero matitiyak ko sa inyong mababa lang talaga yung presyuhan nito. Tulad nga nito'y inarkila ng aking pinsan na ang alagay four five, four twenty-five bucks na. Ito'y ma-access mo na yung dalawang swimming pool nila. Ito'y mayroon pang bata at mayroon din pang matanda. Kung sakasakali man magwo-walk-in lang kayo, ito'y pwedeng pwede naman dito. two hundred nga pala per head nito. At depende na rin sa kubo-kubo nyong kukunin nga pala rito o kaya yung mga umbrella nga pala para mas makamura kayo. Isa pa ang kagandahan dito, walang hassle yung sasakyan nyo gawa ng napakalawak ng parking nila kahit ilang sasakyan pa yung dala-dala nyo. Patuloy-tuloy nga natin ikutin ng ikutin yung camera para naman natin masaksiyan kung anong natatago pa nitong ganda. Para sa akin, ito'y mura na, barato pa. At ito'y medyo may malilim na parte nga pala sila gawa ng napakaraming puno nga pala. Nandito naman yung pangalawang side ng pool nila. Ito'y ating ipapakita rin pala. Kaya kung nais nyo rin mag-arkila ng mga ganitong event nga pala, maaari kayong dumirekta na lang sa C J Resort Facebook page nila. Tayo'y hindi naman endorser nito. Si Mister Peps ay naimbita lamang dito para maging buraot sa okasyon na to. Kaya alam nyo na, kung gusto nyo rin imbitahin si Mister Peps ay tawagan nyo. Ito'y pwedeng pwede naman tong pag-usapan natin to. Maaari rin tayong makitagay at bumili rin pala nito. Nandito naman yung mga respetadong tao dun sa aming lugar sa may Kalye Uba. Wala na nga tayong ibang gagawin nito. Kaya para sa'yo pinsan, happy happy birthday. Sana maraming marami pang birthday na dumating sa iyong buhay. At pagpalain ka sana ng buong may kapal.
Salamat sa pagbati, pinsan.
Nandito naman yung mga dalagang Pilipina ng Kalye Uba. Nandito rin yung magandang lola ng Kalye Uba. Wala pa rin kupas. Ito yung pinakamasarap na sa yugto ng ating buhay. Nandito na nga yung mga hinain ng aking pinsan. Big shoutout nga pala sa Bagong Bayan Bula. Makikisig talaga sila. Ito yung minsan ko nang na-vlog yung buhay nito nung kinasal siya. Hanggang ngayon ba nananatili ba yung pagmamahalan nyo?
Nananatili pa rin. Ayun, matibay talaga. Matibay ang pagsasamahan. Ayun ang dapat natin tularan.
Nandito rin yung isa, malamatsete yung datingan niya. Ito yung masarap nating pulutan, tulad nga nito ay pinalambot na pata ng kalabaw o kaya baka. Muli, maraming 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 salamat sa inyong lahat. Pagpalain sana tayo ng buong may kapal sa ating mga gagawin at magagawa pa sa buhay. Bye-bye! Babu, hanggang sa muli!